Hello, good evening mga ka-beauty. Luto tayo ng stick, rice stick. Ayan yung kanyang outcome niya. Pero hinaluan namin ng hipon. Yan, bumili ako ng hipon. Mga kalahati yan siguro. Ayan. Pagkatapos, yan ang hinalo natin mga ka-beauty. Lagyan natin ng asin, konting asin lang, pampalis ng lansa. At saka paminta. Ayan, kaya tayo paminta. Lagyan natin ng konting vetsin. Hindi yan mawawala sa ating recipe. Saka, haluin muna natin siya. Yan mga ka-beauty. Wala tayong hapunan kasi kaya nagluto ako ng pansit. Bumili ako kanina sa Al Jazeera para madagdagan na naman yung ating taba. <laughs> Diba mga ka-beauty? Yan, paminta yan. Yung ilalagay natin para lalong sumarap ang ating pansit-pansitan. Pero hindi naman siya pansit kasi rice stick. Masarap siya mga ka-beauty. Hindi gaya ng pansit talaga.
Namati ka na ba?
Yung lasa niya parang kwan.
Natoy ulit ba din?
Ano ba yun? Yung malagkit. Sarap siya. Pero depende nga lang sa nagluluto siguro yan mga ka-beauty. Pero ako eh talagang nasa puso ang pagluluto. Kaya nga tingnan mo nga yung ating katawan, very healthy. <laughs> Taba ching-ching sabi nga nila. Huwag naman sana. Sabihin mo na lang healthy para mas maganda din. Lagyan natin ngayon ng soya. Ayan, Kikkoman. Pampalasa sa ating niluto, mga ka-beauty. Masarap yan pag naluto. Matikman mo lang ang aking luto. Iwan ko lang. Diba, mga ka-beauty? Gabi na. Anong oras na? Alas 11 na. Nagluluto pa ako, mga ka-beauty. Dahil walang oras sa tanghali't hapon. Talagang walang oras.
Para lang may oras kung tapos ng trabaho. Ayan. Ayan mga ka-beauty, to be continue ang ating paghuhugas ng ating
شوف هذا 10 ريال بس هنا.
Ha?
pansit
شوف هذا كله رجال 10 ريال بس.
rice stick.
والله وين؟
هذا الشامي.
يا وين هذا؟
Rice stick yan mga ka-beauty.
هذا طريق خالد بن الوليد، كينج خالد.
Ibuhulog na natin.
بعيد من
ما هو بعيد. شوف كله 10 ريال. شوف
Lutuin pa natin yung mga vegetable niya para
حلو.
رجال حريم كل شيء 10
lalo-lalong mas masarap.
حلو ملو.
15 ريال.
Diba? Ganun lang ang pagtikim. Malalasahan mo na kung anong lasa, diba? Ayan siya, diba?
بيجامة 15 ريال.
Parang spaghetti siya.
ياما؟
Pero hindi siya spaghetti.
بيجامة رجال حريم.
Stick rice siya. Kaya sinabing stick rice eh. Masarap siya. Ayan mga ka-beauty, malapit na tayo matapos sa ating niluluto. Madami pala yung 375 grams yung niluto ko dyan. Kaya hanggang bukas. May tanghalian pa mga ka-beauty. Diba? Alala na naman, hataw na naman tayo. Hataw na naman ang kainan. Diba? Wala kasi taga-video eh. Kaya hindi nabibidyo. Kung meron lang sana, makikita lahat. Diba? Yan, malapit na siyang matapos mga ka-beauty. Mikos-mikos lang. Mikos-mikos. Para madaling maluto. Malapit na maluto yan mga ka-beauty. Hinahalo ko lang.
Oh, okay.
Malapit na matapos yan. Ayan na siya. Diba? Sarap niyan.